Mga kabadis, samahan niyo po ako ngayon at mamimili tayo dito sa Japan. Tingnan natin kung ano nga ba ang meron sila dito. Oh, masasarap nito mga kabadis. Grabe, napaka-healthy. Hindi katulad dun sa ibang mga bansa na ang mga ganito super super dami mga sugar na contain. Pero ito, grabe, the best. So mga kabadis, ma- mag-grocery tayo. So para sa akin kasi mas makakatipid kung bibili na lang dito yung ready-made na ng mga food at saka ng mga drinks. Kasi kung bibili ka lagi sa restaurant, so mas mahal. So ito nagkakahalaga ng mga three hundred to ninety-eight, something like that. So ito katulad nito, sarap-sarap nito, mix vegetables and fruits siya mga kabadis. Talagang napaka-healthy. So namili tayo nito kasi uh, gagawa tayo ng sushi doon sa ating uh, tinutuluyan, na kung saan matitikman natin ang napaka-fresh na gawang bahay, di ba?
Siyempre, ito yung mga pinamili natin. At healthy to eh. Ayan. Isa kasi gagawa ako ng sushi. Kaya bumili ako nito dito.
Kasi kung mag-order ka dun sa labas, super super mahal mga kabadis.
Kasi yun, dati nabili ko, mga naubos na, nagawa ko na. So, babayaran na natin to.
So ayan, ito yung mga pinili natin ngayong araw para sa ating kakainin.
No, water.
So ito mga drinks na ito, mga one ninety-eight yen.
But
So ayan,
see it. Oh, oh, sorry. Which one do you like there?
sarap ka mga kabadis. Ito mga green tea siya. Ayan. Ang daming klaseng mapagpipilian dito mga kabadis. Talaga namang kulang na lang kunin ko lahat to. Ito, tingnan nyo. Wait, itour ko kayo dito kung anong meron silang mga paninda dito. Medyo maingay kasi may nire-repair sila mga kabadis dito sa may ano eh. Ayan. <laughs> Kung ano-ano na lang mga na-invention ng Japan mga kabadis ito. Um, mga alak kabadis, yan. Napakalawak nitong pamilihan na ito mga kabadis. Para siyang nasa seventh floor lahat. Iba-iba siya. So ito, bumibili tayo ng mga ready-made na mas makakatipid tayo mga kabadis. Isa mag-order tayo sa restaurant. So tapos kakainin na lang natin sa ganun. Nagkakahalaga siya ng mga four hundred fifty yen. So equivalent siya ng mga nasa two hundred plus din sa Philippine money. Ganun.
Ito, yakisoba. Try natin mga kabadis. Ito yung mga food nila dito. Everyday naman ito fresh. So everyday. Tapos sa paggabi na mga kabadis, nagbabagsak presyo na sila. So nagle-less na sila ng mga presyo. Yung original price nila na minsan kalahati na lang. Kasi instead na itapon, diba? Pa uprice na lang iba. Dito three hundred ninety-eight. Sa labas pag order ka nasa eight hundred to one thousand na siya. Kaya mga kabadis, kaya mas preferred ko na bumili na lang dito at na, na makales ka. Kaya sa mga medyo budgetarian dyan, so ito yung sinasuggest ko sa inyo. Ganito gawin ninyo kaysa naman everyday ta tayong order dyan sa mga mamahaling restaurant. So kadalasan dito na lang ako bumibili ng pagkain. So katulad ng mga sandwiches, meron din dito. Grabe, ang dami mga flavor mga kabadis.
Kaya mo na.
Marami kang pagpipilian dito talaga namang
Ito na lang.
Masarap kaya 'to?
super super sasarap ng mga food.
Hindi ko nga po alam eh. <laughs> Pero lambot to.
Okay.
Kaso baka mabudol tayo eh.
<laughs> Kaya nga.
Super soft niya mga kabadis at napakasarap, hindi siya masyado tong tamis.
Ang sarap lahat eh, no po?
Kaya nga. Sakura.
Ayan.
Hindi ko alam.
Talaga naman, naka, ang sarap-sarap talaga mamili dito.
Yun yun.
Kasi bukod sa kakaiba yung mga produkto nila dito at mga fresh at mga less preservatives kumbaga.
Turista din po. Lamig dito eh, no?
More on natural sila dito.
Sa Pilipinas mainit.
Tingnan mo naman itong mga strawberries, ang lalaki at saka ng napaka-fresh nila.
Matcha
So magtingin-tingin lang tayo kung anong mga meron pa dito. Ito masarap. Eh. Grabe, nakakawili talagang mag-ikot-ikot at mag um, mamili kung marami ka lang budget. Pero kung ito mga kabadis, masarap to, promise. Uh, meron siyang uh, strawberry na palaman. Grabe. Nagme-melt sa bunganga siya pag kinain mo. So masarap siya sa like sa coffee. Pang breakfast or pang ano, pang merienda. Promise. So ayan. Kukuha tayo nito.
Ito naman tayo sa mga gulay. Kuha tayo ng konti para gawin natin salad. Ito mga ready mix na siya. Oh. Lalagyan mo na lang yung iba ng mainit na tubig. So ayun, talo-talo na. So, meron naman kasi doon ang um, cafeteria doon sa, tsaka marami mga vending machine doon sa area, pero mas makakasave ako kung dito ko bibili compare doon sa vending machine kasi medyo mahal ng konti. Ayan mga kabadis. Dami mga pagpipilian. Grabe, ang sarap. Ang sarap-sarap talaga ng mga pagkain dito at mga sariwa. Mm-mm. Grabe ito, mochi. It's like a mochi. Parang sasarap niya talaga. Mm. Ang dami kong makikita mga kakaiba sa mata ko na parang ang sasarap siya. Gusto ko siyang tikman lahat. Kunin ko siya isa-isa lahat. Ayan, oh. Grabe. Kumakain agad tayo mga kabayan. Grabe. Mga fresh kasi talaga, hindi ko mapigilan kumain bigla. Napakalutong. Yeah, ikot lang tayo mga kabadis. Grabe, nakakatuwa talaga. Sa Pinas, more on ano talaga. It's either masyadong maaalat or sobrang matatamis. Dito, tama lang. Katulad nito, ang sarap talaga nito. So, parang nasa fifty pesos siya. Ganun ang presyo niya. Lalagyan mo lang siya ng mainit siya. Ngayon, talo-talo na mga kabady. Grabe, ang bigat-bigat ng dala-dala ngayon. Ito mga frozen pa. So gagawin niya, ma-microwave niya, ready made na siya. So ayoko nang, ayoko ng mga ganyan. So mag-ikot tayo, ikot ng ikot hanggang magsawa.
Mga kabadis, try nyo pumunta dito kasi na wholesale sila dito, dito sa Shibuya. Malapit sa train station. Mura lang mga bilihin dito. Lahat nandito. Mga branded na mga watch, mga apparels, lahat, appliances, mga kung ano-ano pa, mga pabango, kung ano-ano, nandito lahat mga kabadis.
Mucho, mucho,
So, sa, sabi ko mga seventh floor to. Lahat nandito. Ayan, grabe, nakakahilo yun. Yung tipong sa daming choices, nalilito ka kung alin yung mga pipiliin mo sa sobrang daming pipiliin. Ganon. Grabe. Mm. Gusto kong tikman lahat. Promise talaga. Sarap magluto kaso nga wala akong lutuan. So ano na lang, yung mga um, like ready-made na gano'n. Siya hindi masyadong matrabaho ang pagluluto. Kasi kadalasan nag-order lang din ako o kumakain din lang sa labas. So masyadong, ah, di ba, magastos. So be wise mga kabadis, huwag masyadong magastos. Kasi hindi naman tayo rich. Ang inyo palang lingkod, kayo pala rich. Rich lang ako sa pagmamahal mga kabadis. Pero, ayun, uh, vegetarian tayo. Vegetarian. <laughs> Ay ganun, hindi lang, nag, hindi lang tayo nagda-diet, kundi nagbabudget tayo. <laughs> Nagbabudget din tayo mga kabadis para ano, marami marating ng pera natin. So ayun. So at least may mga ideas na kayo. Ayun mga kabadis. Um, try nyo na mag-shopping dito sa Japan. Talaga namang ma-amaze kayo sa mga kakaiba at mga bago sa paningin. Maraming klase mga flavors na makikita dito. Kaya, halina at mamili tayo. So, sa mga, ito yung part one natin. May mga part two pa tayo. And thank you for watching mga buddies. Sana patuloy tayong mag-ingat at salamat sa panonood ng konting makabuluhan at hindi rin medyo makabuluhan. Hanggang sa susunod na kabanata. Sa hindi pa nakaka-subscribe dyan sa YouTube channel natin, please subscribe. Bye!